Hi guys, today magbebenta kami. Hi ka. Hi. Ang pangit mo ba? Ay, ang pangit mo. Uy, eto oh, lalagay namin yung door bell lang po. Uy, wait lang. Lalagay natin yung doorbell. Ay, nahulog! Na lang. Kunyari, ay, wag kasi na. Kunyari may bibili daw. Ay! May bumili talaga, guys. Dami! Uy, anong ang dami? Isa lang to. Sorry. Uy, wait lang kasi. Ano yun? Chika, chika. May bumili talaga, guys. Uy, wag na kasi. Bili ka na. Uy, bili na daw. Ha? Di. Ano? Milo nga po. Milo. Wait lang nga kasi. Ako mag... Oh, Milo. Oh.
Asan ba yung lista mo?
Oh. Uy, mahiya ka naman sa tao. Uy. Ano yan? Guys, totoo may bumili talaga. Tingnan nyo. Oh, di ba? May bumili. Nagwe-wait lang siya. Ay! OA. Si OA talaga. Parehas tayo tali! Uy, wala pa
Na, na, na.
<laughs> Maiyak
Na, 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 na.
Ah! Magkano ba to?
Mukha mo na yung dahil.
Magkano ba yan, te? Magkano ba to?
Magluluto pa.
Ay,
Oh, mukha mo na yung dahil.
50 be, 50.
Sa'yo na yan.
Ada! Hindi ka may bibili.
Ano ba kayo madulas ba?